Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, kinasuhan ng cyber libel si Cristy Fermin. Cristy Fermin, may pahayag. Dumulog sina megastar Sharon Cuneta at ang asawa nitong si dating Senador Kiko Pangilinan sa Makati City Prosecutor's Office para sampahan ng kasong cyber libel ang kolumnistang si Cristy Fermin. Nitong Biyernes ng umaga, Mayo diyes, magkasamang pumunta ang mag-asawa para sa personal na maghain ng reklamo laban sa Showbiz Now na host. Sa interview ni M J Felipe kina Sharon at Kiko, sinabi nitong nagsampa sila ng kaso dahil sa malicious imputations and defamation na dulot ng mga binabalita tungkol sa kanilang personal na buhay. Sabi nga namin, yes, we are public figures, but we also have rights. Eh ang daming nagsasabi na hindi. Pag public figure kayo, dapat tiisin na ninyo yung pagsisinungaling at paninira, but that's not the case. In fact, we also have private rights, lalo na when the matter is not of public interest, saad ng dating senador. Aminado naman si Sharon na mabigat para sa kanya ang pagsasampa ng kaso laban kay Cristy dahil noong two thousand twenty-one lang nang sinubukan niyang mag-reach out rito sa kabila ng kanilang mga hindi pagkakaintindihan noon. Ngunit ngayon raw kasi ay nadadamay na rin ang kanyang mga anak kaya naman wala siyang choice kundi gumawa na ng hakbang laban dito. If gets to a point kasi na it affects your children, your family. I lost sleep over it. Kasi kahit hindi totoo, parang syempre kahit papaano may limang maniniwala. Lahad ni Sharon. Pagpapatuloy pa niya, I reached out to her. I had so much affection for her kasi feeling ko ang tanda na natin. Ang tanda ko na. I was only looking for good points. And then after a while, parang suddenly I was shocked may konting lalabas. Hinusgaan ka na kaagad. Di ka man lang tinanong. There's so much unfairness. Chika pa ni Sharon, sa kanyang mahigit apat na dekada sa mundo ng showbiz ay dalawang beses pa lang silang nagsasampa ng kaso laban sa ibang tao dahil ayaw talaga niya ng mga ganitong bagay. Alam mo, ayoko nito. I'm old na. I think nagtanim ako ng goodwill sa show business. Wala akong ibang ginawa kundi magtrabaho. Yung kagandahang loob na pinapakita ko, walang makapagsasabi na it's not real, say pa ng megastar. Naiyak naman si Sharon nang matanong kung ano ang naging reaksyon ng kanyang mga anak sa mga sinasabi ni Cristy sa kanyang online vlog na Showbiz Now Na.
Even my children have suffered. Ang sama ng loob nila. We've been off social media partly because of this. Ayoko to eh. Oo, artista kami. Pero nasasaktan din kami. Pag pinipintasan ako, okay lang. Pero sumobra na eh. Giit pa ng singer-actress. Samantala, tila parami ng parami ang naisasampang kaso laban sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Sa latest episode ng Cristy Ferminute nitong Biyernes, Mayo diyes, nagbigay ng reaksyon si Cristy kaugnay sa cyber libel case na inihain sa kanya nina megastar Sharon Cuneta at dating Senador Kiko Pangilinan. Anya, kapag ikaw ay bangkero, mayroong pagkakataon na pwede kang malunod. Kapag ikaw ay pulis, pwede kang makabaril at ikaw ay maaksidenteng mabaril. Kapag ikaw ay nasa ganyang mga linya, katulad naming mga mamamahayag, nako, territorial po ang mga ganitong kaso. Yung libel case, cyber libel, saad ni Cristy. Yun lamang po yun. Pero ano ha, pataas ng pataas ang mga level ha, talagang tumataas ang level ng demandahan. From Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod, sino pa kaya ang susunod? Si Julia Roberts na? Anya. Dagdag pa niya, basta, naintindihan natin kung saan sila nagmumula, kung saan sila nanggagaling. Wala pa po akong masasabi, wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naintindihan natin to. Buong pahayag ni Cristy Fermin.